Hindi po kailangan batikusin dahil noong nakaraang administrasyon, ganyan din po ang halaga na binigay na paunang tulong.
Binabatikos sa social media regarding po dun sa pagbibigay ng tulong pinansyal sa ating mga uh, naging uh, biktima ng BagyongTino, especially po yung mga nasiraan ng bahay dun sa five thousand for partially and ten thousand for the um, totally damaged po na bahay. Ano po ang reaction ng Pangulo dito o ng Malacañang po?
Hindi po kailangan batikusin dahil noong nakaraang administrasyon, ganyan din po ang halaga na binigay na paunang tulong. Ito ay paunang tulong. Tandaan po natin, ang Pangulo po ay nagbigay na po ng seven hundred sixty million sa mga apektado na lugar uh, na sinalanta ng BagyongTino. At ang pagbigay po na to ay pansamantala pong ibinibigay sa ating mga kababayan para mayroon po silang panggastos. At sinabi po ng Pangulo na ito ay ongoing at patuloy po ang pagtulong. At kinakailangan po na yung iba ay ma-relocate dahil po sila ay nasa no building zone. So yun po ay agarang pagtulong po. Ibig sabihin, ang ibinibigay na cash um, assistance po ay pagtulong po sa pamilya. Iba po yung ibinibigay mismong tulong ng Pangulo, uh, ang pondo mismo sa mga L G Us para po makarecover ang uh, nasabing lugar.